Wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
T Y?
Oo, T Y.
Ako?
Oo.
Ito.
<laughs> Walang ganyan. <laughs> Walang ganyan, ah.
Ah, matakbo ka ba? Gusto mo laro? Okay.
Dumating na yata ang hinihintay ko ah. Rodalina!
Ay, kamusta ang bunso ko?
Hi, Daddy.
Welcome home, Iha.
<laughs>
Akala ko hindi ka napapayag umuwi rito sa Pilipinas eh. Magtatampo na sana ako.
Hmm, ako naman ang daddy ko nagtatampo. Tama na, huwag ka na magtampo. Ako nga nagtatampo sa inyo eh, di ba? You didn't even pick me up at the airport.
Ay nako, pasensya ka na sa daddy mo. Marami akong inaasikaso at marami akong kinakausap ng mga tao. Halika na.
Daddy, bakit ang daming tao?
Uh, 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 mga kausap kayo sa negosyo. Tayo na.
Ah, ngayong tapos na ako ng pagmamasters ng Business Administration, dalawa na tayong magpapatakbo ng negosyo. But, hold it. <laughs> I was just thinking, we still have to talk about how much you're going to pay me. <laughs>
Alam mo kung magsalita ka, para ka ng negosyante. Pero yan ang gusto ko, anak. Yan ang gusto ko, pero huwag mong kalilimutan na bago ka gumawa ng anumang bagay, bago ka kumilos, kinakailangan malaman mo muna kung magkano ang kikitain mo.
Oh, don't I know it?
Dahil yan ang negosyo.
<laughs> Do you need anything?
Kay Don Gonzalo.
<laughs> O, Daniel, halika. May pakikilala ako sa'yo. Uh, iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin.
Hi. Anong klaseng trabaho mo sa daddy?
Tagasunod, ma'am.
Tagasunod? <laughs> Anong tagasunod? Yung sunod ng sunod sa likuran ng daddy?
Tagasunod lahat ng mga pinag-uutos niya.
Oh. <laughs> Ang ibig mong sabihin kung iutos sa'yo ng daddy na tumalon ka sa ilog, tatalon ka? Huh.
Oo, ma'am.
<laughs> I don't believe this. This is really fascinating. May mga natitira pa palang taong ganito, Dad. Ano ang pangalan mo?
Daniel Braganza.
Gusto kong nakikita ang mga mata mo kapag nakikipag-usap ka sa akin.
Well, that's better. Payag ka bang magtrabaho sa akin kung kukunin kita sa daddy ko?
Kung ano ang gusto ni Don Gonzalo, yun ang masusunod. Pero may kataasan ng bayad sa akin.
Oh, <laughs> you really are something else, aren't you? Well, papasok na muna ako sa kwarto ko, Dad, because I need to take a shower. It's extremely hot.
Magaling ang sagot mo. Bilib ako. Uh, kaya ka nagpunta rito dahil sa utang ko, hindi ba? twenty mil.
Oo, Don Gonzalo.
Alam mo, malinis ka magtrabaho. Bilib ako sa'yo. Ah, uh, twenty mil. At ang pangako kong dagdag.
Mabuti naman, napadalaw ka.
Mm.
Tagal mo rin nawala, ah. <laughs>
Galing naman! Ganda ng show mo.
Mm-hmm.
Binigla mo ako ron, ah. Bagong-bago ang dating.
<laughs>
Galing! Nakaka... Nakaka... Nakakakuha ng dating.
Nakaka... Kwan? Nakakaano? <laughs> Sabihin mo. Sabihin mo.
Nakakauhaw. Kaya napaparami inom ko.
Nakakauhaw? Bakit? Nakailang bote ka na ba? Marami na, no? <laughs> O, isa pa, isa pa, isa pa.
Up! Oh.
Ayan.
Ah, magandang gabi, oh.
Ayan. Ito ang apartment ko.
Ito ba? Sigurado ka?
Mm-mm.
Magandang gabi, oh!
Walang tao dyan. Diretso lang.
<laughs> Diretso lang.
Diretso lang. Diretso lang. Ayan.
Sandali, sandali.
Oo.
Sandali, sandali.
Eh, ang bigat. Ang bigat-bigat mo, no?
Lasing ka na yata, eh. Alalayan kita. Sabihin mo lang.
O, yan, upuan. O, pero teka, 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 bakit?
Upo muna ako. Oh!
Huwag ka na dyan magpahinga sa taas na tayo malamig doon. Chayong pakilang, buksan mo na yung aircon sa taas, ha?
May binabala ka masama sa akin?
O, ayan.
No, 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 no.
Bubuksan na ni Chayong yung aircon. Doon na tayo sa taas. Halika na. <laughs>
Oh!
Alam mo, may pustahan nga kami dun sa club, eh. Sabi nila, hindi daw kita maiuwi dito sa apartment. Hmm. Eh, hindi naman ako titigil hanggat hindi kita maiuwi dito, eh. Palibasa, alam mo, ang dami dong may balak sa'yo. Alam mo ba yon? Daniel? Daniel?
Aba, ang loko-lokong to. Tinulugan ako. Daniel, wag mo akong matulog-tulugan, ha? Aba, lokong to. Mm. Buti nga.
Bakit? Bakit?
Bakit? Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Eh, anong gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag?
Wala, wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
T Y?
Oo, T Y.
Ako?
Oo.
Ito ah.
Walang ganyan. <laughs> Walang ganyan, ah.
Gusto mo laro? Okay.
Ah, yan ang suma.
Yan ang mga kasong hinahawakan ni Colonel Romero noong araw. Sayang, kung hindi lang siya minalas, marahil tapos na ang mga kasong yan. Si Colonel Romero lang kasi nakakakilala sa mga testigo ng mga kasong yan. Ngayon kayo na pumalit sa kanya, balik tayo sa umpisa.
Walang imposible kung talagang tatrabahuhin at tututukan. Sargento.
Anto na lang, sir. Bilib nga ako sa inyo eh. Ang bata niyo naging colonel. Kailan kaya ako magiging ganon? Ah, sir. Tauhan ni Don Gonzalo yan. Minsan, ipinahuli na namin yung mga yan. Pero lagi nakakawala.
Bakit?
Kulang kasi kami sa ebidensya, sir eh. Bukod sa maraming pera si Don Gonzalo, matunog pa. Kahit alam na ng lahat na siya ang utak ng sindikato, wala pa rin kami sapat na ebidensya na makapagtuturo sa kanya kaya hindi namin siya magalaw. Sir, kung kailangan mo ng mata at tenga, Anton at your service.
Pakitingin naman, no? Tama ba?
Good morning, ma'am.
Talaga.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am. Good morning, ma'am.
Good morning.
Okay yan.
Welcome, Miss Vergado, on your first day of office. These are for you.
Thank you. I think we'll be seeing a lot of each other from now on, Miss Pineda.
Yes, Miss Vergado. Would you like a cup of coffee?
No, thank you.
If you need anything, just call me on the red phone.
That's fine.
Ma'am, saan niyo gustong ilagay ito?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Ma'am, saan?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Dito. Ma'am, kung uh, wala na kayong utos sa akin, nasa baba lang ako ng building.
Alisin mo nga yan sandali. May sasabihin lang ako sa'yo. Kung magtatrabaho ka sa akin, ayokong nakikitang may pasak yung tenga mo at nakikinig sa Walkman na yan, naintindihan mo? Katulad kanina nung nagmamaneho ka. Kailangan ko pang sumigaw para marinig mo ko. Alisin mo yan.
Ma'am, pinakikinggan ko lang yung paborito kong kanta.
Kay paborito mo o paborito ng lolo mo, wala akong pakialam. Hello?
Hello, Iha. Kung hindi mo kailangan si Daniel, pwede bang papuntahin mo siya rito?
Eh, hindi ko pa naman ho siya kailangan ngayon. Kasalukuyan nga hong nasa harapan ko at sinasabong ko. Oh, kakausapin ka daw ng daddy.
Don Gonzalo. Oh. Ngayon na ho ba? Oh, saan ho tayo magkikita? Oh, darating ho ako. Oh, sige ho. Ma'am, kung wala na kayo utos sa akin, pinatatawag ako ng Don Gonzalo.
Bumalik ka agad. At pagbalik mo, wala ka ng pasak sa tenga mo, ha?
Ma'am? Ah, sige, ma'am.
Matigas na raw ang ulo mo. At malapad na rin ang pakpak mo. May mga lipad ka na hindi ko nalalaman. At meron ka rin sampu na nakakalat na dapat sana'y para sa akin. Mukhang pangit yata ang nangyari ngayon.
Lumalaki ang pangangailangan ko. Kulang na kulang na paparte ko sa'yo. Matatag ka na eh. Umaapaw ng perang umaagos sa'yo. Bayaan mo naman ako lumaki.
Pabayaan kita? Pagkatapos hahawakan mo ang leg ko? <laughs> Pangit na naman. Pangit na naman ang salita mo.
Kung kinakailangan banggain kita, gagawin ko.
Papangit ng papangit ang sinasabi mo, taning ko. Pero hindi ko na mapapayagan pa ang sinasabi mo. Dahil may taning na ang buhay mo. Mang Taning.
So far, ma'am, yun ang projected profits natin for the next quarter. Ito, ma'am, nakalagay dito in
<clears throat> Ma'am, narito na po ako. Kung may kailangan kayo, nasa baba lang ako.
Excuse me.
Bakit, ma'am?
Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayoko may nakapasak sa tenga mo? Hindi ka ba marunong sumunod sa utos? Ha?
Sorry, ma'am. Nakalimutan ko.
Ano ba itong pinakikinggan mo at ayaw mo mahiwalay sa tenga mo? Diyos ko! Eh matanda pa sa lolo't ninuno mo itong mga tugtog nito, pinagtsatsagaan mo to? Ha? Huwag kang aalis, ha? May lakad ako mamayang gabi. Doon ka lang muna sa baba.
Yes, ma'am.